Yan, angas.
Salamat.
P M sa mga gustong bumili. Murang-mura lang. Quality pang pagkakagawa at saka lipad. You know, tara samahan nyo kami mga idol. May bagong gawa ko. Test fly natin. Ayan. Ang tawag ko sa ganitong buntot na ginagawa namin, di corona. Kasi parang corona yung kanyang buntot, oh. Ayan. So, doon tayo sa school magpalipad mga idol para malapit-lapit lang. Kaya tara, samahan nyo ako.
Pwede raw bibigtad na daw.
Di corona. Takla mo na ganun kastan kit.
Okay ah.
Oo.
Ano lang tikas na twist ng G P nakababa na.
Eh. Tapos, ay apis na. Kaya rin, dado maka plain lang niya.
Di balik
Straight straight lang yun. Ano. Kada ay.
Tapos di pala. Ano niya kulang na di igid sa matigid na po.
Kaya para maiba naman. Kahit common yung buntot.
Bundutan yung baba. Pinaka.
Pangbenta naman. Naubos ang pera ko nung nag-Wilmart kami. Buenas, sa banong lagarod. Pasubo manan. Kaya mabarte ka to.
Ay, di sinundo na ni Sonson.
Ayun.
Barbara mo.
Naglado kami na ko. Nagpink na. Ano nga jumbukan ko?
Ano oras ka na ba?
Alas Jason.
Ay, baka di ba kasundo na tayo niya pa
Hmm.
Nakada ko magdayan.
Dito, papagat.
Ako magkakasama
Go, go, go. Game, game, game.
Okay yun.
Anong kaso? Lakas ng hangin. Kami para sukat na ba ito, ma'am? Lakas ng hangin. Okay, lapit mo na lang. Lagi ang ano ng bundok. Malamig na hangin. Darating yung maulan. Balik na ayay. Mabalik. Kaso ko sa tumod di talik. Ah. Hey.
Bingi ka ata. Lakas ka. Eh, walang kiling. Walang kiling, one click. Ay, kiling. Wala. Hangin lang pala. Mayroong konti. Kaya niya lang.
Sino? Sino?
Kaya niya.
Ah,
Kaya niya. Kaya niya yung hangin. Eh, push man. Yun. Angas. Angas ng tindig.
Dito sa buhay, dito ba?
Lupit ng lipad niya mga idol. Swerte makakabili dito. Simple siya pero ang angas tignan sa taas. O, di ba?
Puro corona.
Oh yeah. Tindi ng lipad. Lakas ng hangin yun mga idol, pambagyuhan. Malabagyo yung hangin, pambagyuhan tong dala natin kaya ang kaya niya. You know, angas.
Ito naman natin na kaya mo. Kaya mo? Ha? Kuya mo naman oh. Ano mo? Nabigyan namin sa kanya, mami.
Dito ako.
Ne? Dito mo na ano ako.
Basta na ganun. Yung ano
Kung mo, di mo pa iba iso eh.
Lulusan natin.
Ay, hindi kahapon pala. Yung Biyernes na.
Kasi
Ay, Huwebes.
kulang pa sa lulos. Tingnan natin yung kanyang tibay sa malakas na hangin. So unang lipad pa lang to mga idol, kaka-test fly lang ngayon. Kasi kaninang umaga ko lang to ginawa. Tapos sakto natapos ko ngayon, syempre. Timing ang ganda ng hangin, palipad na natin.
Layo na na ito. Kung di natin i-zoom yung cellphone natin, di natin makikita kung gaano siya. Di natin makikita kasi sobrang liit na sa camera. Pero kapag i-zoom natin, makikita siya. Yan, narinig niyo yung zumba? Kahit mataas na, rinig pa rin. Laminating film yung gamit ko mga idol. Tayog na oh. Sige, kulang pa. Matibay, matibay. Kaya yung malakas na hangin. Mag alas sais na pero okay lang. Kasi maganda naman magpalipad ngayon dahil hindi mainit. Kapag maaga kasi sobrang init, di ba? Kaya hapon namin nagpapalipad mga alas singko yung medyo pababa na yung araw para hindi sobrang init. Baka masunog kasi kami sa sobrang init eh, kapag madali, ah, maaga. Kunyari alas dos ganun, no, kay tanghaling tapat. Taas na niya mga idol, pakita ko sa inyo. Ito siya. Ayun siya oh, tuldok siya mga idol.
Ang gulo.
Sobrang taas.
Sir!
Ayun siya oh. <laughs> Oh, sir. Ang gato. Zoom natin para makita mga idol.
Yeah. Kanino yan?
Hmm, balin nyo.
Ayan oh mga idol, baliwala yung malakas na hangin.
Uy, gago.
Ang tayog ng lipad, grabe.
Dito pa lang nga, hindi niya na kaya. Ayun lang kanina to.
Angas.
Ngayon, din, kaya niya ako.
Naka-zoom na yan mga idol.
Di mas malakas na yung pan, yung three star na sun.
Kaya kitang-kita.
Makamot ako.
Yan, grabe.
Card. Alagam.
Layo ng zoom ng ating camera mga idol, di ba?
Palipad ka rin, pero anong dito ng tali?
Ngayon nyo, kita yung mga puno doon, oh. Lapit ng mga puno. Medyo malayo yan.
Ay naman.
Ayan yung flag, Philippine flag.
Kaya niya.
Tapos ito yung ating saranggola.
Saan di pa yan, Kuya Boy?
Yan, oh, isang dipa yan.
Kuro-kuro.
Malaki.
Kaya na di kulay green nga talay? Mali oh.
Kaya niya pero masakit sa kamay.
Ayun, ayun oh.
Yan, angas.
Hmm.
Solid. Oh, sa mga gustong bumili, yung mga malapit lang at kayang i-pick up, bilhin nyo na mga idol.
Ay, da.
P M nyo ako. Pas sa mga malalayo kasi hindi tayo pwede mag-shipping ng saranggola dahil hindi pinapayagan sa G N T tsaka G R S dito. So, ang paraan lang para makabili ka ng saranggola ko ay pick up dito sa amin.
How much?
Yan.
Ay, sa sa
Layo, oh, taas. Payong pa niya.
Hmm.
Tuldok.
Tuldok.
Halos di makita dito.
Di ka ate mo.
Hmm. Lapit na. Lapit na ang bumaba.
Ginawa namin sa June five. Di ba kayo ba hindi di isang di pa yung sa akin?
Hindi ah. Mahirapan ka na kapag isang dipa yun. Namo yan oh, laki, isang dipa. Ang hirap patakin, nahirapan pa kasi yun.
Parang sa akin.
Hmm.
Kanina yun, Kuya Boy?
Bebenta ko yan.
Alam ko, Gino.
Hindi ah. Landing na mga idol. Yay. Kadakkel mati guyod mo. You know, nahirapan na mamatak yung kasama namin mga idol. Lalo kapag basa yung kamay mo, mahirap na atake ng tansi. Yan na. Landing na. Ang ating di corona. Landing na. Tingnan natin kung ma-perfect landing niya mga idol. You know. Eh. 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 Eh.
Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. Perfect landing. Hey, perfect landing. Nakababa na mga idol. Tignan natin. Oh, laki, di ba? Yes, sir. Na, ano yung sumba niya? Yung nabuluktot. Ito siya mga idol. Angas.